MicrobeBio, nagrebolusyon sa agrikultura gamit ang microbial science. Ang pag-unlock sa potensyal ng microbes ay hindi lamang isang makabagong diskarte sa agrikultura, ito ay isang pangangailangan para sa ating kinabukasan. Ito ay tungkol sa paglampas sa tradisyonal na pamamaraan ng pagsasaka upang yakapin ang mikroskopiko na mundo sa ilalim ng ating mga paa. Sa gitna ng napapanatiling agrikultura ay isang hindi pa nagamit na alyansa sa mga mikrobyo. Ang maliliit na organismong ito ay nakatakdang gumanap ng malaking papel sa paglutas ng isa sa pinakamahalagang hamon sa ating panahon: Pagpapakain sa tinatayang populasyon na siyam na bilyon sa taong dalawang libo at limampu. Ayon sa kamakailang mga natuklasan ng isang nangungunang institusyong pananaliksik sa microbiology, ang solusyon sa pagtaas ng produksyon ng pagkain na may pinababang paggamit ng mapagkukunan ay nakasalalay sa paggamit ng enerhiya ng buhay ng mga microorganism gamit ang mundo ng microbial. Ang isang paggalugad sa mundo ng mga mikrobyo ay nagpapakita ng kanilang mahalagang papel sa pagtataguyod ng kalusugan at paglago ng halaman. Ang mga pag-unlad sa microbial science ay nagpakita sa amin kung paano ang bakterya, fungi, at iba pang microorganism ay bumubuo ng mga kapaki-pakinabang na relasyon sa mga halaman. Ang mga partnership na ito ay susi sa pagpapabuti ng pagsipsip ng sustansya, paglaban sa sakit, at katatagan sa mga stress sa kapaligiran. Kapansin-pansin, ang mga mikrobyo ay natagpuan din na nag-aambag sa kakaibang lasa ng ilang mga pananim na binibigyang diin ang kanilang impluwensya sa kalidad ng pagkain. Ang hinaharap ay binuo sa microbial innovation. Ang pananaw para sa hinaharap ng agrikultura ay malinaw. Isang makabuluhang pagtaas sa pandaigdigang produksyon ng pagkain at isang kapansin-pansing pagbaba sa pag-asa sa mga kemikal na pataba at pestisidyo. Ang layuning ito ay nangangailangan ng sama-samang pagsisikap na tumutulay sa agwat sa pagitan ng siyentipikong pananaliksik at kasanayan sa agrikultura. Ang pagtanggap sa mga microbial solution ay kumakatawan sa isang pagbabago tungo sa mas napapanatiling at mahusay na agrikultura na nagmamarka ng pagbabalik sa pagtitiwala sa mga natural na proseso ng lupa upang matugunan ang ating lumalaking pangangailangan sa pagkain. Hindi lang binabago ng microbial science ang paraan ng pag-iisip natin tungkol sa pagsasaka. Nagtatakda ito ng yugto para sa isang rebolusyon sa kung paano namin palaguin ang aming pagkain na nangangako ng isang hinaharap kung saan ang pagpapanatili at pagiging produktibo ay magkakasabay.
Ang papel ng microbes sa agrikultura. Ang symbiotic na relasyon sa pagitan ng mga halaman at microbes ay nagpanatiling buhay sa natural na mundo sa loob ng libu-libong taon. Mula sa paraan ng pag-usbong ng mga buto hanggang sa natural na nababanat na mga halaman na lumalaban sa mga hamon sa kapaligiran, ang mga mikrobyo ay may pangunahing papel. Ang mga makasaysayang gawi sa agrikultura ay palaging nakikinabang sa mga pakikipag-ugnayang ito bago pa man naunawaan ang agham sa likod nito. Isa sa mga pinakatanyag na halimbawa ay ang papel ng mga mikrobyo sa pag-aayos ng nitrogen na mahalaga para sa pagkamayabong ng lupa at paglago ng halaman. Mula sa mga pagtuklas sa laboratorio hanggang sa mga inobasyon sa agrikultura. Ang paglalakbay mula sa pag-unawa sa microbial functions sa laboratorio hanggang sa paglalapat ng mga insight na ito sa farm ay puno ng potensyal. Habang ang agham ng mga mikrobyo sa lupa ay nag-aalok ng mga magagandang solusyon para sa pagtaas ng mga ani ng pananim at pagpapanatili, ang paglilipat ng mga benepisyong ito sa real-world na agrikultura ay nagpapakita ng sarili nitong mga hamon. Ang pagkakaiba-iba ng mga kondisyon sa kapaligiran at ang pangangailangan para sa mga praktikal na diskarte ay kabilang sa mga hadlang upang madaig.